Hi mga ka-Yummy Pinoy Recipes! Narito na po ang final product ng ating healthy and yummy na swam na mais. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ito lutuin, pati na rin kung ano-ano mga ingredients. Umpisahan na po natin! Ipapakita ko lang sa iyo kung paano natin sinishred ang ating corn. White corn po itong ginamit natin dahil kapag yellow corn masyado pong matamis. Pero kung gusto mo ng matamis na version nito, then go for it. Tapos, eto naman po yung paggawa natin ng broth. Kailangan natin maglagay ng mainit na tubig para lumabas po yung katas nitong ating balat ng shrimp. So, makatutulong po ito para maging extra yummy ang ating niluluto. After nyan, kailangan po natin itong salain para ma-make sure na wala po talagang natirang balat ng hipon dyan. Buksan ang kalan at iset ito sa medium fire. Maglagay ng katamtaming dami ng cooking oil. Hintayin uminit ang cooking oil. Pag mainit na siya, pwede na nating prituhin ang ating shrimp. Siyempre, kapag luto na ang shrimp natin, kailangan na natin itong iset aside muna. Gamit ang same na cooking oil, isotay na po natin ang ating bawang. Sunod naman natin ang partner niya, sibuyas. Next, igisa na po natin ang ating laman ng baboy. Pan po natin dito saglit para maluto ang ating pork. Kapag kumukulo na siya, buksan na ulit natin, tapos ilagay na po natin ang ating pork cubes. Make sure na haluin para matunaw po ito. Ilagay na po natin ang asin, pampalasa. Ilagay po tayo ng black pepper. Takpan po muna natin ito saglit. Tapos, ilagay na po natin ang ating grind or shredded na corn kanina.
Gamit yung katas na naiwan doon sa ating shredded na corn, maglagay po tayo ng katamtaming dami ng tubig. Tapos haluin po natin. Takpan po muna natin ito at hintayin natin kumulo. Alright, so since kulong-kulo na siya, pwede na nating ilagay ang ating carrots. Takpan po natin saglit para maluto naman itong gulay na nilagay natin. Tapos time na para ilagay natin ang shrimp broth na ginawa natin kanina. Tapos continue mixing lang natin. Takpan po ulit natin, tapos hinintay natin kumulo, tapos ilalagay na natin ang ginadgad natin kanina na durog na durog na corn. So, ganyan lang po. Continue mixing lang. As you can see, sobrang sarap niya na kahit tinitingnan ko pa lang ngayon. Takpan po ulit natin para hayaan nating maluto ng tuluyan lahat ng mga ingredients natin. And as you can see, kulong-kulo na siya. So, pwede na nating ilagay ang ating prinitong shrimp kanina. So, siksik na siksik po sa ingredients itong recipe natin ngayon. Kaya sobrang sarap niya po. Actually, perfect to sa maulan na panahon, lalo na ngayong bare months. So, yun, kulong-kulo na siya. Ilalagay na natin ang ating malunggay. Siyempre, ihuhuli natin yung malunggay kasi mabilis lang maluto yan. Kasi dahon lang naman siya. So, extra layer ng healthiness itong nilagay nating malunggay dito. Continue mixing lang. So, we're almost done na. Nandito na po ang ating final product. So, to top it up, maglalagay po tayo ng ating chicharon. So, perfect na perfect po talaga ang lasa nitong recipe natin. Bukod sa chicharon, maglalagay din tayo ng kenchay. O, diba? Sobrang sarap nito. Nung tinikman namin to, as in, pasadong-pasado siya. Make sure na sundan niyo po yung recipe. Sana magustuhan ninyo. Happy eating! Bye!